May ilaw ba gaw?
Sino sabi mo wala?
Mm.
Wala mo akong sinasabing walang ilaw.
Magandang hapon po, Nay.
Sige. Ay.
Grabe. Ganda na pala dito. Ano?
Yeah. Ay, sige. Kaya mo na.
Sige lang po, baka wala ko yung wala na kayo ng ulam dyan, ay.
Kuya Val.
Ano? Ang ginagawa mo kanina?
Naglalaba.
Naglalaba ka, kaya pala hindi ka nagre-reply. Kala ko nasa school ka. Hmm. Pupunta na sana namin ko sa school mo eh.
Wala man lang ano ginagawa doon.
Hmm. Wala. So, ano, kailangan mo ng backup maglalaba?
Wala, hindi.
Ha? Hindi.
<laughs>
<laughs> Eh, construction boy. Ah, labor. Di pa tapos ang ano mo ay. Oh. Hmm.
Ito.
Ano ba yan? Kwarto ko ba to? Kwarto ko to. Ang bihira yan.
Pambira. Oo, kwarto mo yan.
Ang bihira naman, oh. Pati kwarto ko, pinapagawa mo na. Ayaw niyo, parang ayaw mo kong papasukin dito, ah.
Ah.
<laughs> Ah, grabe. No. T-shirt ko ba to?
<laughs> Hindi, kay Papa yan.
Ay, hindi pala.
<laughs> Pambira pa.
<laughs> So, ano? Graduate ka na, hindi pa?
Hindi pa.
Hindi pa?
April, April four na.
Doc!
Si Missus na po nandito po. Nasa kabila po si Doc.
Nasa bahay niya po. Nasa bahay. <laughs> Ay.
Ano, kamusta?
Ano? Ha? Kamusta?
Kamusta ang buhay-buhay? <laughs>
Kamusta ka dyan? Ikaw ang kinakamusta kanina.
Hmm?
Wala naman. Wala, wala.
Mahina pa dito ang ano eh, wifi.
Hmm. Yeah.
Makikiconnect pa lang. Kaya hindi ako nakaka-reply na.
So, ano? <laughs> Mapunta tayo sa ano?
<laughs>
Ma-attend ako sa graduation, ha?
Hmm, pwede mo.
Mm. Ma-attend ako. Taga ano ako, taga, taga palakpak.
<laughs> Pares tayo taga-palakpak.
<laughs> May honor ka ba?
Hmm. Wala.
Ha? Valedictorian ka daw, sabi ni ano eh.
<laughs>
Valedictorian. Ay, di!
Taga-palakpak lang po ako.
Sorry po.
<laughs>
Ay. So, ano? Ba't inaasikaso mo ako?
Tara, pasok na.
<laughs>
<laughs> Nagkain ka na?
Lahat pa yan dito kumakain.
Ano sabi ni Kuya Val?
Unahin mo sila. Siya lang ang kumain.
<laughs> Pambira.
<laughs> Siya. Kami din na.
Pasok na. May pitas na
Sige lang, mamaya na po. Baka ma- akin na yung tira. Akin na yung tira dyan.
<laughs> Sa tira.
<laughs> Hmm. Ah, ano?
Hindi na kita. Baka pwedeng pumasok.
Pasok mo na yun. Sige na.
Ha?
Pasok mo na.
Bakit? Magdudumi. Makikipasok po.
Sige, mm, tara, kain tayo.
Mamaya na ako.
Di pa din ako nakain.
Ah, wala lang. Ah. Mabisita lang ako sa maganda mong bahay. Ano to? House tour muna ako sa bahay. <laughs> Parang
Ayaw mo magkain?
kung susubuan mo, kumakain ako.
Papansin ka talaga.
Joke. <laughs> Joke lang.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Sige po, Nay. Mm.
Hindi, inarte pa po siya. <laughs>
<laughs> Oo.
Papasubo daw mo.
<laughs> Mm. Ah.
<clears throat> Ano?
Ah. Wala akong masabi. Kausapin mo ako. Entertain mo ang bisita. Entertain mo ang bisita. Ikaw naman magparasalita.
Sasabihin ko sa iyo.
<laughs>
<laughs>
Mm.
Kala ko kasama ka din na ano, Kuya Ian.
Nagpunta dito?
Mapunta daw mamaya.
Sino pa? Sila Rab?
Si Kuya Ian lang.
Bakit?
Ma-vlog.
Hmm. Hindi.
Chat ko kanina.
Chat mo kanina? Chat mo.
Nireply na din kita kanina. Kasi ano. Naglalaba kaya ako.
Hambog ka. <laughs> Hambog ka. Niloloko mo ako ah. Kanina pa ako nagtitingin.
Promise, tignan mo pa yung ano mo. Messenger at nag-chat na ako.
Ah, sige. Walang signal dito.
May wifi dito dyan, kaso mahina.
Huwag na. Oo na.
Dito lang talaga banda sa gilid.
Late ka.
Pag dyan sa taas, wala.
Mm-hmm.
<clears throat> Pag sa kwarto ko, wala.
Huwag ka na magdahilan. <laughs>
Talaga, may busy. Tanungin mo pa si ano, Missus Love.
Ay.
Naglalaba ako kanina.
Hmm. Sabihin mo na lang sa kanila, tapos na ang ating house tour kala Ian. Hmm. Baka itong i-update ni Ian, yung bahay mo, sa kabila, yung bahay ko pala.
<laughs>
Yung kabilang bahay. <laughs> Yung kwarto ko bang i-update nila? Hmm.
Baka.
Ano?
Ano, ayaw mo kumain talaga?
Wala, gusto ko lang kitang kausap. Hmm, yan. Mas marami ako ditong time makausap ka eh. Hmm.
Ba't kasi, ba't kasi pag ano, di mo pinag-uusap?
<laughs> Hindi ko muna ay sige. No comment na lang nga. Ang hirap eh.
<laughs>
Ang hirap. Hmm.
Buti na lang maulan. Buti na lang na kasama ko si Kuya Val.
Anong buti dyan? Hindi yan mabuti.
Mm.
May mga sinampay ako nagkabarasa na baga.
Mm. Buti schedule ko kay Kuya Val.
Hmm?
Mm. Mm. Naka,
Pwede ka man kasing dumalaw kahit ano.
pwede akong dumalaw. Ang tanda ko, ayaw mo akong padalaw.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Wala. <laughs> Buang. Pambihira ka. Pwede ka ditong magdalaw. Kahit hindi kasama sila Kuya Val.
Ay. Hmm?
Kahapon sinabi ko na ano, wag mo na kasi ano.
Huwag ka na magdahilan. Huwag ka na magdahilan.
<laughs> Grabe ka.
Huwag ka na magdahilan.
<clears throat>
Mm-mm. Huwag ka na mag, ano. Na-hurt na ako.
Hindi ba? <laughs>
Na-hurt na. Ay, naku. Mm.
Ayoko lang kahapon kasi wala ako sa mood.
<laughs>
<laughs>
Mm, wala ka sa mood.
Hmm.
Three times a week nawawala sa mood or four times a week.
<laughs> Sa
<laughs>
sa three days.
May timingan pala yan ay. Timingan. Mm. Sige lang, kaya nga. Okay ngayon eh. Oh, wala kang magagawa.
<laughs> Hintay.
<laughs> Wala kang magagawa.
Hindi man pati ano. Hanggang sakit pati kasi kahapon yung ano ko, puson.
Mm. Sige na. Dadala sana kita ng pagkain eh. Mm.
Kahapon?
Oo.
Uwe. <laughs> Hindi, okay lang.
Ah, seryoso ako nun.
Okay man lang pati kahit walang ano dala.
Mm.
Pero ano talaga, <laughs> ayoko kahapon magpaano. <laughs>
<laughs> Ayaw mo ako makita kahapon. Sige na.
Sinasak ano, sinasakitan kasi ako ng ano, puson. Kahapon.
Masakit pa?
Hindi na.
Mm.
Hindi naman akong gamot.
Tama yan. Ako naman. Kumain ka na.
Ikaw din.
Ikaw ang hindi kumain.
Sabay tayo. <clears throat> Ano?
Ayoko, ikaw lang gusto kong kumain. Ha? Sige na nga, konti lang. Susubuan kita. Susubuan kita sa harap ng mama mo.
Susubukan.
<laughs> Joke lang.
Buang.
Joke lang. Konti lang. Ay, naku, sila Kuya Val. Kumain na.
Tara.
Nagkain na sila Kuya Val.
Yun nga, sila Kuya ba? <clears throat>
Sige po. Baka si Doctor Love wala na makain po. Kain na bro. Konti lang. Sige lang po. Konti lang ha.
Wag, wag ka mag-diet.
Sino? Oh, sa'yo yan. Ganito rin ang ulam sa bahay eh. <laughs> Ay, wait lang, kumain na lang ako. Salamat po. Ay, kumain ka.
Sige na, kumain ka na.
Yung bihira to. Sabi mo gutom na tapos hindi pa pala.
Hindi, gusto lang kita makita tayo kumain.
Oh. Baka gusto mo, mapasubo ka pa naman ano.
Uy, hindi. <laughs> Pambira.
Bihira ka ay.
Kumain ka lang. Ay, si Kuya Val, oh.
Inarte ka na naman ay. Mm. Mm. Joke lang.
Kumain ka na. Andito man lang ako. Kaya nga yung magkain kahit mamaya.
Sarap ah. Layo mo pa, di ba't nandun ka?
Hmm?
Gutom na talaga ako, sakto to, hindi na talaga to vlog. Gutom na talaga. Gusto ko lang kumain.
Kumain ka lang. <coughs> Hindi sila Kuya Val.
Ako na ang pusa mo, huwag kung saan saan dyan nakatingin.
Yung iba.
Hindi ka mapasok. Wala na.
Hmm? Ay, na lang kami ng practice.
Practice pa lang.
Oo. Practice.
Practice ka. Practice ka. Kahit saan.
<laughs> Pwede man. <clears throat>
Huy! Kumain ka. Tingin ka ng tingin.
Bubusog na ako ay kakatingin sa'yo.
Walay.
<laughs>
Walay.
Ito pang ano.
Ha? Sige lang. Haba na niyan, kuya.
Is ba ba?
Ayoko na, ayoko na.
Sorry, kami tinidor. <laughs> Ano silbi niyang tinidor na yan? Hindi mo man ginagamit.
Mas, mas gusto ko yung kamay ko.
Mas masarap.
Mas masarap.
<laughs>
Mas may lasa.
Okay lang. <clears throat> Kung kailan.
Ha?
Wala.
Wala.
Sorry ka talaga.
Sarap pa. Pag nagluto na to?
Papa.
Ah.
Hmm. Hmm. Kainin mo na. Kainin mo para sa vlog. <laughs> Kainin mo bilis.
Pambira na.
Papakiligin nga natin. Sigurado, oh. Mga kalingap. Nasubukan ko po siya, guys. Hmm. <laughs>
Kumain ka lang dyan.
Mm, tubig kayo.
Yun.
Eds.
Yun.
Ay, salamat po. Salamat po.
Lagyan mo saan tubig.
Ayoko na.
Binigyan lang ng tubig, umayaw na.
Kunti naman ito. Wala na sila yata ang ulam. Tama na to. Ayoko na. Nawi na ako ha. Mukhang ayaw mo na akong kausapin ha. Mm.
Hindi.
Mm.
Tapos ka na agad.
Siyempre, nakikikain lang talaga ako. Makikita.
Sila kuya.